Fast money round na po dito sa Family Feud. Kasama po natin si Mark ng Gilas Legends. Good luck ha, Mark, kasi ang target nyo, guard ang ng buong Gilas ay makapag-uwi ng total cash prize na two hundred thousand. At syempre, Mark, panalo din ng twenty thousand yung charity na napili nyo.
Yes, yes.
Ano ba napili niyo?
Uh, sa uh, Philspada uh, Charity.
Para Sports, Philippine Sports Association for the Differently Abled.
Yun, yun. Doon ko namin i-donate.
Philspada.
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 Yan. Okay. Ngayon, si Bo nasa waiting area. Oras na para sa fast money. Give me twenty seconds on the clock, please. Good luck. <laughs> Eto na. Mark, magkano ang tip na karaniwang ibinibigay sa barbero? Go.
Uh, fifty pesos.
Christmas decor na kulay pula.
Uh, Christmas ball.
Una mong naiisip kapag sinabing banyo.
C R.
Parlor game na kailangan ng music.
Stop dancing.
Matapos ang maghapong trabaho, masarap itong gawin.
Magpahinga.
Let's go, Mark! Tignan natin. So sabi, magkano tip na karaniwang binibigay sa barbero? Sabi ni Mark, fifty pesos. Ang sabi ng survey natin, wow! Nice one!
Pwede na, pwede na yan, pwede na yan, pwede na yan.
Christmas decor na kulay pula, ang sabi mo ay Christmas ball. Ang sabi ng survey ay, <laughs> hanep!
Pwede na, pwede na, pwede na.
Una mo naisip pag sinabing banyo, ang sabi mo C R. <laughs> Ang sabi ng survey ay, oh, wala, wala. Parlor game na kailangan ng music, stop dance. Sabi ng survey natin, wow! Woo! Solid! Matapos sa mga hapong trabaho, masarap itong gawin. Siyempre, magpahinga. Ang sabi ng survey natin dyan, hanep!
Pwede na, pwede na, pwede na yan, pwede na yan, pwede na yan, pwede na yan.
Hanep! Wow! forty-nine to go.
Pwede na yan.
Mark, balik tayo.
forty-nine na lang. Kaya yan!
forty-nine na lang. Tawagin na natin si Bo. Welcome back, Bo! Sir, Bo, sa tingin mo, ilang puntos na nakuha ni Mark?
Matalino yun eh. Siguro mga nasa one hundred ten.
Higit pa sa one hundred ten. Yun to good news. one fifty-one nakuha niya. Ibig sabihin, forty-nine na lang kailangan natin. <laughs> Iba. Makikita na po ng mga viewers sa bahay ang sagot ni Mark. Give me twenty-five seconds on the clock. Good luck po. Magkano ang tip na karaniwang ibinibigay sa barbero? Go.
fifty.
Bukod sa fifty.
Sandaan.
Christmas decor na kulay pula.
Um, Christmas balls.
Bukod sa Christmas ball.
Um, Christmas light.
Una mong naiisip kapag sinabing banyo.
Pupo.
Parlor game na kailangan ng music.
Um, paper dance.
Matapos ang maghapong trabaho, masarap itong gawin.
Magpahinga.
Bukod sa magpahinga.
Matulog.
Let's go, Bo!
forty-nine to go, pero ito, magkano kayo yung tip yung karaniwan binibigay sa barbero? Sabi mo yung one hundred. Ang sabi ng survey natin dyan ay, wow! Top answer, fifty. Nakuha mo top answer. Christmas decor na kulay pula. Sabi mo yung Christmas lights. Mm-hmm. Ang sabi ng survey dyan ay, six points. Top answers, Christmas balls. Christmas balls, nakuha ni Mark. Una mo naisip pag sinabing banyo, sabi mo, pupu. Ang sabi ng survey dyan ay, yes! two hundred! Tapos na laban! <laughs> Ang top answer dito ay ligo. Parlor game na kailangan ng music. Stop dance. Nasagot ni Mark. Matapos maghapon trabaho, masarap gawin, matulog. Top answer ni Bo. Nakakuha. Congratulations, Gilas Legends. You have won a total of two hundred thousand pesos. Nakakala. Congratulations. Hanep, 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 hanep. Ma'am, maraming maraming salamat po for joining. Sana po ay makabalik po kayo sa amin dito. Welcome kayo anytime.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Thank you. Ano masasabi niyo sa inyong pagkapanalo? Ah, ayos ba? Ayos ba?
Saka, saka nakatulong din tayo sa foundation, di ba?
Yes, yes. Tama yan.
Uh,
Tama yan.
Malaking bagay din yun.
thank you nga pala sa game na to, sa show na to, dahil marami kayo natutulungan.
Maraming salamat, ma'am. Sa, at sa, uh, sa inyong mga susunod na gagawin sa inyong career, good luck. And please know na nandito ang buong Pilipinas para suportahan kayo.
Thank you. Thank you, thank you, thank you.
Kayo rin po, ma'am. Maraming salamat po sa inyong contribution sa Philippine sports.
Thank you. Sana maulit ulit.
Yes, sana po maulit po.